Ang video na ito mula sa DaveKweto ay isang komentaryo at opinyon lamang sa mga pangyayaring naganap sa karagatan. Layunin nitong magbigay ng dagdag na impormasyon at pananaw, at hindi upang kopyahin o angkinin ang orihinal na video. Ang orihinal na footage ay mula sa YouTube channel na The Sun. Lahat ng karapatan sa orihinal na video ay nananatili sa kanila. Commentary content, buong balita na May eleven, twenty twenty-five, sa karagatang bahagi ng Scarborough Shoal sa West Philippine Sea, nagkaroon ng matinding insidente sa pagitan ng mga barko ng China at Pilipinas. Ayon sa Philippine Coast Guard, ang B R P Suluan ay tinutukan at tinangkang harangin ng isang barko ng China Coast Guard, numero three one oh four, gamit ang water cannon.
This is Coast Guard Vessel B R P Teresa R R one.
Ngunit matagumpay na naiwasan ng B R P Suluan ang mga maniobra.
We have medical personnel.
Sa gitna ng habulan, biglang pumasok sa eksena ang isang malaking barko ng People's Liberation Army Navy, ang destroyer na may hull number one sixty-four.
B R
Dahil sa masikip at agresibong galaw, nabangga ng Chinese Coast Guard vessel thirty-one oh four ang kanilang sariling barkong pandigma. Ang banggaan ay nagresulta sa matinding pinsala sa harapang bahagi ng C C G vessel na tinukoy ng mga eksperto bilang unseaworthy o hindi na ligtas gamitin sa paglalayag. Ipinahayag ng P C G na nag-alok sila ng medical na tulong at rescue sa mga sakay ng nabanggang barko, ngunit hindi ito tinanggap ng panig ng China. Samantala, tinuligsa ng Department of National Defense ng Pilipinas ang insidente. Tinawag itong atrocious and inane o labis na mapanganib at walang saysay. Sa panig ng Beijing, kinilala nilang nagkaroon ng confrontation, ngunit hindi nila binanggit ang banggaan. Nanindigan din silang may karapatan silang ipagtanggol ang tinuturing nilang teritoryo. Opinyon ni DaveKweto. Ang insidenteng ito ay malinaw na nagpapakita ng panganib kapag parehong panig ay agresibo sa masikip na teritoryo. Isang maliit na pagkakamali lang ay pwedeng magdulot ng aksidenteng tulad nito na, sa pagkakataong ito, nangyari mismo sa pagitan ng dalawang barko ng China. Para sa atin, isa itong paalala na mahalaga ang maingat na maniobra at pagrespeto sa international na alituntunin sa karagatan.